Uh, good morning mga kaakay. Ako po si Mau Malawi, National President for Akay ni Sol uh, for Muslim Affairs. Uh, kami po ay uh, tumutulong sa ating mga P W Ds at uh, ang ating uh, tunay na advokasya talaga ay iangat natin ang uh, uh, bawat pamilya at uh, itaguyod ang uh, dignidad ng mga P W Ds. So kami po ay natulong sa mga may mga kapansanan, lalo na sa ating mga persons with disability at saka sa mga senior citizens. Uh, dahil uh, ang nakikita natin sa ating paligid ay napakarami po ang mga talagang nangangailangan ng uh, katulad ng mga wheelchairs, saklay, tungkod at saka uh, walker, no? So far, uh, meron din tayong bagong uh, uh, device, yung tinatawag na Akay ni Sol uh, External Foot Drop, para po yan sa mga uh, stroke patient na gumagaling ngunit uh, nahihila pa rin nila ang kanilang uh, paa. So yung external foot drop po ay uh, isa sa nakakatulong sa mga stroke patient pag uh, ang kanilang uh, buto o kay kanilang ankle, no, dito sa paa ay uh, gumagana pa, ay uh, pag naisusukat natin yun sa kanila at may lalakad ay ibinigay po yan ng Akay ni Sol External Foot Drop. Uh, ito po ay uh, sa pangunguna ng ating uh, Pangulo, si dating Congressman Sol Aragones ng third District uh, ng Laguna. Sa gusto namin na uh, makatulong sa buong Pilipinas ay uh, naging uh, ganap na party list na itong uh, Akay ni Sol. So tulungan po natin to dahil uh, so far sa ngayon ay ang aming operasyon ay mula Luzon hanggang Mindanao. So yun po ang aking uh, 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 assignment bilang uh, <laughs> uh, National President ng Akay ni Sol for uh, Muslim Filipinos. Di lang ang tinutulungan ko ay ang ating mga kapatid na Muslim, kundi sa ngayon ay mas marami ang natutulungan natin ng mga non-Muslims, lalo na dito sa part ng uh, Luzon, no? So wala po tayong pinipili dito. Uh, ito po ay para po sa ating mga kapatid na Pilipino. So muli, maraming salamat sa ating mga riders, no? Ako'y uh, nagpapasalamat sa kanila dahil uh, sa kanilang mainit na pagtanggap sa Akay ni Sol Party List, no? At saka doon sa nag-organisa itong uh, uh, parapol na ito, charity, no? Lalo na sa Santo Tomas Community, uh, sa kanilang mga official din. Maraming salamat po.